Pero. Pull. Oh. Ooh. Yeah.
Hi guys, for today's vlog, burnout diri guys, no? Paabot na namig buntag guys, tanawa ang kalha guys tuod guys, oh nga grabe nag kuan guys, halos kalupad ng kalha guys, oh. Nabalakan nagluto guys, oh. Oh, tabis man ka. <laughs> Ay ay pa siya oh. <laughs> Oh na guys, wala ka nang niluto guys, kay napagod ng lamas. Apod tuod guys, oh, naglaba-laba na siya guys, bisag burnout guys, oh. Yun ana sila diri guys. Oh, apoy duha guys, nagdungag sa kalan guys, oh. Tanawa guys, oh, gasol. Oh, ana na guys, bisa burn out guys. Oh, hi. <laughs> Oh, wala si Libard guys. Oh, tuod guys, ano ano po sa gawas guys, oh, mga cupboards na to sa gawas guys, oh. Bisihay na sila naglurat ng mga mata guys kay burn out lagi. Si gwapa guys, oh. Ito, tabis mga nagway oh. <laughs> Wala taon na sila kuan guys. Kurente guys. Oh. Ana na sila guys diri ah guys. Di Dora guys oh, dako kay ngisis Dora guys. Oh, si Mark guys oh. <laughs> Oh. So wala si kuan guys, Charles. Oh, nawa na siya guys. Nang lakaw dito tuod mi anak guys, padulong mi kay mangisda na mi guys, kay wa na mi allowance sa simana. Oh, si Jampol guys oh. Oh, si Jana, si Dora. Lakaw mi padulong ang nagdagat guys kay manguan lagi guys, manginhas lagi daw, manulo namong mayor oh, si Jana, si Share. Oh. Wala siya guys. Baktas mi dito guys, mga pipila ka kuan, distansya ra gud guys, pero di ra kaingon nga kapoy. Padong mi tuod ang nag-dike guys kay mangisda lagi, tanawa mo tabis kay guys sa unay mga allowance oh. Brad Bubong guys to do. <laughs> Balaka daw siya kung ano siya sa daanon ugma guys. <laughs> Apa Charles guys oh. <laughs> Bag-o tuod ng gupit guys no. Porma na mo. Daghanay kay mi guys kay mangisda lagi mi guys. Feeling mi guys kung kami na korpyuhan na ng gabi una guys. Na oh. Oh. Gitar-gitar pa mi anak guys kay kuan lagi, nagpaabot lagi bisa ka ng hunas guys kay dugay-dugay pud ning hunasan ning tubig oy. Oh, si Brad kuan guys oh. Ah, daw kay ngisi guys oh. <laughs> Ana get smiling. So mao to guys, na desisyon na nila guys nga maghulat-hulat lang tagamay nga oras kay mas hindi mo hunas sa maayo, no? Wala yung mga dagway guys nila guys oh, no?
Kaya ka board mate guys, mga ka burgers. Oh. Mga burgers na sila guys, mga burgers. Oh. Among mayora guys, oh. Marites kayo guys, oh. Na si Jana guys. Oh, dada naglighter guys, oh. <laughs> Mo na hinungdan guys ng ano ng isda mi guys. Oh. Bantay pud mo na guys sa tanawa oh. Grabe kasi sila guys. Feeling ko mi ana guys, pa picture mi kay na yung mga pitik-pitik nila bay guys. Bantay ko ata nagpabibing isa oh. <laughs>